Ang gagawin ko po dito, sisirain ko yung mga sira.
Tanggalin mo na lahat.
Apo.
Kahit alang matira ng kuko, kahit kapraso lang. Yung po ang hindi matatanggal.
Sabihin niyo po pag masakit.
Mm.
Pero nagbabawas kayo dito, madam?
Ako mag-isa, hindi ko naman makaya.
Oo, kasi sa pagbabawas nyo, overcut to.
Naiiwan din. Kasi nga napakasakit, kumikirot na.
Opo.
Kumikirot na yung aking ano.
Nasusugatan nyo pa nga yata eh. Kasi ito, ano to eh.
Mm. Mm.
Sakit po, madam?
Kaya sabi ko, hindi, okey lang. Kaya sabi ko nga, eh, gusto ko sa iyo ko dalhin.
I-relax nyo lang po ha, para huwag nyo pong ilalaban yung paa.
Mm.
Kasi dito sa ito na nagtanggalan nyo, hindi ko naman po ito pwedeng diretsuhin na tanggalin. Kasi buong kuko po ito, hindi po ito sira.
Mm.
Yung sa pagtanggal nyo lang po overcut.
Sinundan ko na lang yung gumawa niyan.
Overcut po yan, madam, hindi po yan ingrown. Tinanggal nyo. Pero titignan ko pa rin, ma'am.
Kumikirot, napakakirot pagka ano.
Mama, nagtutrush na ako.
Ang galing.
Mama, inom na ako tempra.
Sige.
Ay.
Tsaka para sa ubo.
Na?
Para sa ubo po.
Papa, gagaling yon?
Opo.
Mama, tempra ako daw. Inom ako.
Madam, masakit? Sakit, madam.
Hindi, hindi.
Yan.
Hindi.
Maray kayo? Sabihin niyo po pag masakit.
Mm.
Taas ng konti.
Hindi ba color to black?
Opo. Medyo dinidiin ko.
Sabi ni Bago. Ayun yan.
O, sige po, doon ka na po sa loob. Yan. Yung mga dry skin yan, madam.
Hindi ako naasim sa lagundi. Mama, hindi ako naasim sa lagundi.
Okay.
Mama, inom si dati ng lagundi. Ha?
Opo.
Para sa mga bata yan. Pag laki hindi na lagundi.
Lola mo, painumin mo. Ano yan, natapon? Ano yan? Ano yan?
Yeah. Hindi ka nasaktan doon, madam?
Hindi.
Ano yung natapon? Ano nga yung natapon?
Baka yung iniinom niya natapon.
Ano hawak yan?
Inumin mo na kasi.
Ano ba yan?
Yung gamot. Inumin mo na. Tinatagalan pa, gusto gusto ng lasa eh.
Pumasok ka, pumasok.
Oh, matulog na ikaw doon.
Tsaka sa vitamin.
Hilaan ko to, madam. Sabi mo pag masakit, ha. Hindi kayo nasasaktan? Ay. May dry skin siya, pero sobrang nipis nung ano, pag natanggalan, parang feeling mo magsusugat na siya. Pulang-pula. Pero sabi niyo hindi kayo nasasaktan. Baka ganyan talaga siya. Ito yung ano, ito yung, ewan ko kung ito yung ginalaw niyo, madam. Ayan kasi may hiwa siya eh.
Hmm.
Ayan oh. Yan. Sakit po.
Hindi.
Tatanggalin ko, madam, ha?
Matapang lang yung kumain. Matapang ka na kumain lagi. Tapos ka na uminom kanina, dapat isa lang.
Sakit?
Hindi.
Hindi. Hindi na nga. At nakainom na. Once a day lang to.
Ganito talaga pag sobrang stuck. Mas lalong tumitigas.
Hindi na ako nagpapalinis at ayoko na nga.
Yun po.
Kasi nasisira yung mga kuko ko.
<coughs> Excuse me. Subukan kong hugutin, madam, ha?
Mm.
Wala pa rin, hindi ka nasasaktan?
Hindi.
Oh.
Laki 'no?
Yan. Galing nyo, mama. Yung nasaktan doon?
Hindi.
Ba. Ayan.
Sirang-sira na yan, eh.
Wait lang, mama. Pag ginaganito ko, hindi po kayo nasasaktan.
Hindi. Aaray na lang ako 'pag masakit.
Sige, sige.
<laughs>
Maaari nga, ayoko nang may umaaray eh. <laughs> Sabi ganun. Ayan, kasi may dry skin pa po. Hindi sumama.
Mm.
Ayan, madam. Oh, oh. Yan. Ang gagawin nyo na lang po dito, huwag nyo munang, kasi naglilinis-linis kayo eh. Huwag nyo munang gagalawin yung side na to, ha?
Eh, paa ko minsan.
Opo.
Lumuwag na yun, oh.
Oo.
<laughs>
Parang kasya pare eh.
<chuckles> Yan ang kumikirot 'pag ano, napakirot, eh, hindi ko na magalaw at hindi ko kaya. Magdidikit na yung aking ano.
Ma'am, bali yan lang po yung kaya ko munang ilinis diyan. Kasi ito, hindi naman gaya nun talaga. Dikit pa, na dikit pa to. Ayan o. Teka nga, teka lang. Kasi nakabukod din siya eh. Hindi po masakit.
Hindi.
Sige, susubukan kong i-push po ha. Dapat magsabi kayo pag sobrang sakit, mama.
Mm.
Sakit, ma'am? Yan. Hindi kinasaktan.
Hindi, aaray na lang ako.
Hala!
<laughs>
Ganun. Sige, tatanggalin ko to. Kasi nakahiwalay siya eh.
Mga pabaya kasi yung nagmamanicure sa amin eh. Pinuputol na lang yung ano, tapos tatabihin na ng cutics.
Ito nga po yung mga matagal na hindi na na-stock.
Mm.
Hinihila ko masakit.
Hindi.
Teka. Humapdi po ba?
Hindi rin.
Yun. Sarap.
Naku, laki.
Thank you, madam.
<chuckles>
Nakaya mo.
Hindi naman masakit eh.
Talaga ba? Kasi punong-puno na po talaga yun eh. Hindi kung tutusin, hindi na po talaga yan ingrown.
Mm.
Eh, naiwan siguro, tsaka matagal ng ano. Galing. Okay na to.